MAKULIT P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Mainit na usapin ngayon sa pageant community ang sigalot sa pagitan ng may-ari at president ng Miss Universe Organization na si Raul Roca at ng kasalukuyang director ng Miss Universe twenty twenty-five na si Mister Nawat Itsaragrisil. Ayon sa mga ulat, itutuloy pa rin ni Raul Roca ang kanyang kaso laban kay Mister Nawat bilang paninindigan sa umano'y pambabastos at pamamahiya nito sa pambato ng Mexico. Matatandaan na noong mga unang araw ng pre-pageant activities, naging kontrobersyal ang naging asal ni Mister Nawat kay Miss Mexico, na umani ng batikos mula sa mga taga-suporta at netizens. Bilang isang Meksikano, ipinahayag ni Raul Roca na hindi niya palalampasin ang insidenteng ito at sisiguraduhin niyang maririnig ang panig ng kanyang kababayan. Dagdag pa niya, nais niyang itama ang maling pagtrato sa mga kandidata at ipakita na sa ilalim ng Miss Universe Organization, pantay ang respeto at pagtingin sa bawat bansa. Sa kabila ng isyung ito, nananatiling positibo ang mga tagahanga ni Miss Mexico. Umaasang magiging makatarungan ang laban at bibigyan siya ng pagkakataong makapasok sa listahan ng mga finalists ngayong taon.